May, kung tayo na lang kaya.
Eh gago ka pala eh. Ikaw lang naman hinihintay ko. Tayo na lang kasi.
Gago ka!
Tama na, tama na yan, Bog. Tama na. Tama na.
Ah, gago ka!
Tama na yan! Ano ba? Tama na! Tama na! Ano ba? Ako lang bahala.
Ana, Ana, mag-usap naman tayo.
Bitiwan mo ako! Do you really wanna make a scene, huh? Look at yourself. Para kang bata. You know what? You need a babysitter, not a girlfriend.
Go.
Tama na, Bog! Tama na! Sa tingin mo ba kung masisira mo yan, babalikan ka pa ni Ana? Kahit magpasagasa ka pa dyan sa daan, hindi ka na mahal ni Ana.
Shut up! Bakit ba? Ano ang pakialam mo sa akin, ha? Hindi naman ikaw yung nasasaktan, ha? Bakit? Ikaw bang naging tanga? Kung napapagod ka na, umalis ka na sa buhay ko. Hindi kita kailangan.
Bakit ba ang manhid-manhid mo, Bog? Gusto mo akong umalis sa buhay mo? Alam mo, kung pwede lang sana, matagal ko nang ginawa yun eh. Pero hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Alam mo, araw-araw, sinasampal-sampal ko tong sarili ko para magising sa katotohanan. Para matauhan ako. Para matigil na tong kagagawang to.
Ang nararamdaman ito.
Kahit sabihin ko sa sarili kong tama na, isang text mo lang. Yan, nandyan na ako. Hindi kasi kita matiis eh. Bog, mahal kita.
Paano na kaya? Di sinasadya.
Gago ka.
Paano na kaya? Di sinasadya. Di kayang magtapat ng puso ko.
Go.
Mga anak! O mga anak, aalis na muna ako. Pwede ba kayo maglinis?
Go.
O, wait lang bro. Wait lang.
Oh, mare! Oh, oh, oh! Sa Windrow, my girl, protektado! Linis bahay! Banyo! Tanong mo pa sa nanay ko! Sa Winrox, my germ protektado!
Paano na kaya? Di sinasadya. Di kayang magtapat ng puso ko.